Silipin naman natin ang eksena sa simbahan ng Quiapo sa live na pagbabalita ni Mon Gualvez. Mon, kamusta na yung sitwasyon dyan? Puno na ba yung loob at labas ng simbahan?
Maricel, sa mga oras na ito talagang tuloy-tuloy pa rin yung pagdating ng mga deboto dito nga sa Quiapo Church. Lalo't oras-oras din naman kasi yung mga misa sa simbahan at kahit oras-oras ang misa, abay blockbuster pa rin yung mga tao dito sa loob at labas ng simbahan. Pero kung makikita nyo sa aking likuran, it seems like parang kakaunti lang, no, yung mga tao kasi just to give you an idea, dito sa labas ng simbahan sa may Plaza Miranda, Maricel, eh mayroon silang pinapatupad na physical distancing. Yung nakikita nyo ngayon ng mga marka, no, na kulay dilaw sa sahig, yan yung pinakatatayuan ng mga magsisimba at di na nga pinayagan makapasok sa loob ng simbahan dahil nga, kumbaga, nililimit lang din nila yung mga nasa loob ng simbahan and then eventually, ipapayagan naman makadaan itong mga nasa Plaza Miranda papasok sa church dahil doon din naman yung exit, no, sa mga gilid lamang. Talagang kung hindi nila kinontrol yung dami ng tao, kung mapapakita lang natin, no, yung gilid nitong Quiapo Church sa may Quezon Boulevard, sa may Carriedo, eh talagang lahat yan punong-puno ng tao. So naipon na sa gilid ng simbahan yung dami o volume ng tao. Kaya naman, kung makikita nyo, parang limitado lamang at talagang parang kakonti sa inaasahan nyo nasa likuran ko, no, sa mga oras na ito. Pero again, itong nakikita nyo ngayon sa screen, ito naman yung bahagi na ng Quezon Boulevard. Imagine, talagang napuno na siya ng mga resident, mga individual, no, na mga nakaabang na. Yung iba dyan nagsisimba na, Maricel, sa gilid nga nitong Plaza Miranda, no. Ito yung malapit nga sa Quiapo Church. At sa mga oras na ito, eh, tuloy-tuloy pa rin naman yung mahigpit na pag-iinspeksyon sa mga dumadating dito sa simbahan. Maricel.
Mon, sabi mo nga merong protocols na tinutupad dyan, pinapatupad dyan. May mga yellow marks nga rin kaming nakikita sa video. So after the mass, yamang early yan, papaalisin na dyan. Ganun ba yung mga deboto at saka magpapapasok ng iba?
Tama.
Paano yung, sino lang yung mga ina-allow nila na pumasok sa loob ng simbahan?
Oo.
Paano yung pagsusuot nila ng face mask to avoid yung COVID-19?
Oo. Tama, Maricel, no? Again, sa ngayon, pinapatupad po yung one entrance, multiple exit dito sa Quiapo Church. Ibig sabihin, dito lamang sa Villalobos Street, pinapayagan makapasok ang lahat ng mga magsisimba and then all the other sides of the church, doon na po e-exit. Kaya yung mga nandito sa Plaza Miranda, they need to enter the church dahil doon din sila e-exit sa gilid ng simbahan, either sa Evangelista Street, sa Quezon Boulevard, no, doon lamang sila maaaring lumabas. At yung mga papasok naman tuloy-tuloy kasi nga mahigpit yung screening dito nga sa scanner na meron dito ngayon sa simbahan, sa Plaza Miranda. So talagang nalilimit at nakokontrol din yung mga tao. Kapag puno na dito sa Plaza Miranda, for example, i-hold, no, dito sa may Villalobos Street yung mga magsisimba. Ang mga bawal, Maricel, again, hindi ho pwede, no, yung mga sumasabog na bagay, mga patalim or mga matutulis na bagay, binabawalan po yan kahit mga lighter, At sigarilyo, hindi nga rin pinapayagan makapasok dito sa loob at kinukumpiska po yan ng mga otoridad dito sa area. At the same time, bawal din po, no, yung sombrero at saka po yung mga, may mga backpack din actually na bawal pero may mga nakakalusot kasi dumaan naman yan sa scanner at nakita naman na wala rin halos laman. Pero again, pinapayuhan at pinapaalalahanan para sa mga pupunta pa lamang po dito sa Quiapo Church, mas maganda na wag na kayo magdala ng gamit at kung magdadala daw, eh sana daw transparent, no? Kahit ngayong inuming tubig, eh dapat daw eh transparent na rin para kahit papano eh mas madali daw ma-inspect ng mga police for safety na rin ng lahat. At sa mga oras na ito, no, ayan, pinapakita lang din namin yung dami ng tao at makikita mo talagang may konting space, no, na pinapatupad sa kanila kasi nga hindi man ganun kahigpit, no, yung pagpapatupad ng minimum health protocols. They encourage people to wear face mask, to make physical distancing, pero hindi naman nire-require, Maricel.
At lumalabas na rin pala yung mga taong simbahan, ano, para tulungan din yung ating mga deboto na I think communion, ano.
Tama.
Pero Mon, so far, meron bang naitala dyan ng mga untoward incidents dyan sa area ng Quiapo Church?
Oo, usual, Maricel, no? Halos lahat ng mga medical stations dito or mga first aid stations, hindi bumababa ng 50 yung mga naitatala na nila ng mga untoward incidents. May mga nahirapan huminga, meron ding mga nasugatan at talagang nakaranas nga ng pagkahilo. Ang iba nga, hinimatay pa, no? Dahil nga sa siksikan ng mga tao at yung init na nararamdaman nila kapag nandyan na, no, yung dami nga o buhos ng mga deboto ng Poong Itim na Nazareno, lalo na yung mga sumama sa prosesyon. May mga naitala rin sa ilang mga medical stations na nabubog or nakaapak ng nahiwa, no, yung mga ganong klaseng mga insidente at may nabalian din ng kamay. May mga major incidents kinailangan at itakbo sa ospital. May ilang mga insidente rin na hindi nakainom daw ng kanilang mga maintenance medicine kaya hinigh blood. No, ito yung mga kinailangan dalhin na rin sa ospital. Sa mga oras na ito, tama ka Maricel, namimigay na nga ng communion at iniikot yan ng mga lay minister itong simbahan. At mamaya after the mass, mas makikita mo, no, yung pagkasabik ng mga tao na nagwawagayway ng mga puting bimpo kasi nga yung pagbebendisyon naman ng mga laiko at saka ng mga pare dito sa mga debotong pumupunta sa simbahan.
Okay, Mon, panghuli na lang. Hanggang anong oras natin inaasahan na matatapos yung 33 na misa dyan sa Quiapo Church? At ano pa yung mga inaasahan nating activities dyan?
Well, hourly na nga, tama ka Maricel, no, yung masses dito sa Quiapo Church. So hanggang alas 11 ng gabi, yung pinakahuling misa para po sa mga hahabol, kahit makapasok na itong andas ng Poong Itim na Nazareno dito sa simbahan, tuloy-tuloy pa rin daw ang mangyayaring misa. Tuloy-tuloy din yung pagbebendisyon sa mga dumarating na mga deboto, sa kanilang mga gamit na nais silang pabasbasan, at saka sa mga tela, no, na kanilang pinapabless din sa mga pare dito nga sa simbahan. Inaasahan na baka nga daw mapaaga yung pagpasok ng poon dahil nga Halos maaga yung area niya ngayon, Maricel, yung sa Casal Street kanina, yung binabanggit mo, no? Usually gabi yan. Nung mga nakaraang pagkakataon na may traslasyon, gabi na, no, kapag nandyan na sa area na yan. Pero ngayon, tanghali pa lamang, eh, nandyan na yung andas. Pero dahil nga paliit ng paliit yung lugar o kalsadang dadaanan ng andas, may tendency na magbagal. Pero if we are going to compare, according din sa mga authorities dito, mas mabilis di hamak ito ngayon. At baka nga daw hindi abutin ng gabi, eh, makapasok na kagad yung andas dito sa loob ng simbahan. Pero again, kahit makapasok na po yung andas, tuloy-tuloy pa rin naman yung mga misa dito sa Quiapo Church until 11 p.m. Maricel.
Alright, ingat kayo dyan at maraming salamat, Mon Gualvez.